So what is up guys, we're here back here in again for another videos. And for today's video is may pupuntahan tayo. Opo tita, sinara ko na. So bali ano, may dadaanan muna tayo bago ako dumiretso ng school. Kasi syempre, alam mo naman, kailangan natin rumakit. Wala man tayong trabaho, wala man ang sahod dito. Ay syempre, marakit muna tayo. Kasama ko ay si Pando at si Mindoro Vines. Syempre, sila naman lagi yung available. Ewan ko lang kung sino pa yung sasama. So yun lang. Kita-kita na lang. Let's go. Yan, kasama natin si Todong T V. At syempre, ang always welcome palagi. Ano welcome? Ano pala, always available palagi.
Always attendant.
Abay, dapat lang, ha?
So yun.
Mindoro Vines! Papalo na lang.
Antayin lang namin si Pando dito. Tapos, punta na tayo doon. Let's go! So ayan guys, nandito na kami sa tricycle ni Pando ngayon dahil papunta na kami dun sa papunta namin. Sa Gloria pala yun.
Tapos, medyo natagalan lang ng ano kasi may nangyari na hindi maganda.
May sumakay po sa akin, kaya ako natagalan.
Huwag kayo iiyak.
May sumakay sa akin, sa likod ko, may pumara. Sumakay naman sa likod. Ay, biglang kausap ko, biglang natumba. Ay, pulang-pula, kalapsaw na.
Alas man ang bunganga mo, ha?
Kuya, wala ba kami barya kuya?
Wala kaya ano, Maria?
Walang barya dito. Doon ka na.
Ha?
Paimas daw muna. Sa mukha ni Tito Mars, Tito Mars. <laughs>
Yung ano, ang ano sa mga vlog.
Oh. Yun, so hindi mo siya makakasama kasi may trabaho pa siya. Eh, hindi kami-kami lang muna.
Kasi tao yun eh. Medyo ano po muna, yung family first po muna.
Oo.
Ano?
Laging family first yan si Don B-Boy. Kaya pag mga weekdays katulad ng ganito, hindi namin talaga siya kasama. Ako po ay absent ngayon sa school kasi kailangan rumakit.
Sir, pagpasensya nyo na.
Raket lang, sir. Mama.
Si Pandok po yung may kasalanan.
<laughs> Di sir, ano? Pamasahe lang eh, sir. Pang araw-araw na buhay. Ayan guys, kung gusto nyo kaming tulungan ay suportahan nyo na lang mo yung aming mga video. Para naman kami mapansin na ni Lolo Mix at mabigyan na kami ng ano, allowance araw-araw. At ang si Pando ay meron ng pamboundary.
Oo, oh, oh, galit. Oh. Ang galing!
So guys, kasama namin si Tutong T V!
Totoong T V!
Ang Flow F ng Pinamalayan. Bago mag-Flow G, may Flow F muna.
Wala kaming pakialam!
Ay di ari na nga at bumiyahe na kami papunta sa Gloria sakay ng service ni Pando. Napakaangas ng aming third wheel. Third wheel? Three wheels pala. Para man ding napadaan channel lang, may three wheels din. <laughs> At ari na nga ni habang inabaybay namin ang papuntang Gloria ay biglang naalala namin na adaanan pala namin yung isa naming kasama. At taga-rin din laang naman siya ay di ayon sumama na. Syempre kainan ay di masama talaga. Ika nga ni Kamangyan ay for the go na. At ayun na nga ni, dinaanan na namin si Glorianong Mangyan. Doon namin nakita sa may outpost ng pulis. Ah, akala namin aresto na ay. Baw. So ayun guys, nandito na kami sa Gloria ngayon at inantay na lang namin yung update ng may-ari ng kainan. Kasi hindi pa namin alam kung saan dito. Ang kasama na namin si Glorianong Mangyan, ayan.
Akala ko ikaw ay akin.
Ayun, update na lang namin kayo pag malapit na kami at nandun na kami. Okay, pag masubo na si Mindoro Vibes.
Sana all.
<laughs> Masubo? Uy, mawari yun.
Patay ka.
Bye!
Talaga na abot tayo ng malas.
So ayun, nandito na kami malapit sa ano, may munisipyo ng Gloria. At sa di inaasahang pagkakataon, anong nangyari sa aming sasakyan? Hindi kinaya si Gloriano.
Hindi carbon! Nabutas!
<laughs> Gunggong! Masasabi mo ngayon?
Putang ina. Dalawang malas na po, dalawang malas na.
Yes, kami ay nakasabit. Ah, baka swerte ngayon ni ano, Pando. Na two hits. Kanina pasahero, ngayon yung sasakyan niya, flat. So guys, kung gusto niyo tulungan si Pando, follow niyo siya sa kanyang page. Para naman may sinasahod na kami. <laughs> Ayun guys, naghahanap kami ngayon ng vulcanizing shop. Paplatan kami. Naghahanap kami ng vulcanizing ngayon. Ano boy?
Madam, <laughs> hindi kayo nag-reply. <laughs> Yun, tatlo reply na pala.
Ay! Cellphone mo pala bulok.
Sa bayan po mismo. Yan po.
So, ayun na nga guys, at nakakita na kami din ng vulcanizing shop. Wala, wala yung tour guide namin taga Gloria. Niligaw kami.
Guys, uh, kung gusto niyo nang pumunta ng Gloria, hanapin niyo si Gloria ng Mangyan, napakagaling magturo, napaplatan. <laughs>
Ano gusto mo sabihin? Ako ang mapasama dito!
So yun guys, at maglalakad na lang kami. Iniwan namin yung sasakyan namin doon sa may ano, vulcanizing shop.
Sir, saan papasok yun, sir?
Eh, tumigil ka. Ikaw ang dahilan kung bakit kami naplatan.
Oh, hindi sa'yo.
Abay, kasalanan ko ba kayo?
Oo.
Ay sige, ako na lang. Kasalanan ko na lang.
Nagkaturo ng... Dini, dini! Ay, wala naman eh. Hanip niyo.
Sinabi kong bayan.
Ay, sunod rin na wala, dini, dini.
Ay, ay, kasalanan mo pala, boy. <laughs> Ikaw pala may kasalanan. Sunod ka lang, sunod.
Udong, udong ka pala, nasunod na eh.
Ikaw pala yung udong.
Ako ba, ako ba na tuloy lagi pagbintangan?
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
So yun na nga guys, at napagdesisyon namin na iwan na lang yung tricycle doon sa may vulcanizing shop at maglakad na lang papunta doon sa may palengke. At habang naglalakad kami ay talaga namang kilalang kilala din si Pando hanggang din sa Gloria ay antibay.
So yun guys, vlog takeover muna. Ayun oh, si Glorianong Mangyan oh. Ba't parang bad trip ka?
Ang init, hindi mo na. Mainit lang.
Ha?
Ang init, ang pagod.
Hindi na yan.
Hindi pa namin makita yung puntahan namin kasi walang ano, mga walang load.
Paring Pando ayan oh. Nag-connect muna sa ano. Oo talaga eh. Kasalanan talaga to ni ano. Ni Glorianong Mangyan. Ang tao na yun.
Wala kang awa!
Ano? Saan?
Sinabi ko.
Pambawi.
So ayun guys, sa uh, nakakatawang pagkakataon, ikot kami ng ikot kanina pa. Since wala nga ni kaming load, mga walang load yung aming cellphone, yung palang nahanap namin ay nandun nila sa bungad. Ay nagpakaikot-ikot pa kami.
Nadaanan na po namin.
<laughs> So ayun guys.
So guys, ngayon, sobrang layo ng pinunta namin.
Mga pagod eh. Andi nila ang bala.
Naplatan pa kami, ikot pa kami sa ano. Bayan daw po, bayan.
Ito may kasalanan niya no talaga.
Abay, hindi ko kasalanan.
Pag
Ayun po pala na may nasa nadaanan na namin.
Pag ito napunta ng Pinamalayan ulit, adaling ko to sa may puting tubig.
Ah, wag naman.
Apakawalan ko to sa Toril. Ayaw, di ma. So ayan guys, andito na kami sa may lumihan ni ate. Ayan. Te, saan matatagpuan itong inyong tindahan?
Dito lang po sa ano, Bayan ng Gloria. Ang ma-offer po namin ay pares at saka mami pares. Ang pares po namin ay sixty pesos with rice at ang mami namin ay forty-five pesos. Ang only rice namin ay add ng twelve pesos. May isa pa po kami gusto doon sa Palayan. Main po.
Ayun ang pinaka
Pag-aari ng tiya ko po doon. Rosalinda Sardegna.
Yan, so guys, nandito kami ngayon sa bayan ng Gloria para tikman ng Alolayo, Pares at Mami ni na Kuya. Yan, nagpunta kasi kami dito, gawa ng ano, naplatan kami. Ang swerte kasi nun, oh. Yun, naka-yellow green na yun. Ang galing mag-tour guide. Kung kailangan nyo na nakakabwisit na tour guide, hanapin lang si Gloriano Mangyan.
No! God, please, no! No!
So yan guys, yung mami nila, oh. Uy, sarap niyan.
Sarap. Mm, Oh, dami, uy.
Tapos ito yung pares.
Ayaw nga pala.
Mm, sarap, dami.
Sarap, dami, oh guys, oh. Kuya, totoong banat!
Yes! Ang sarap! Eh, banat na banat!
Ay, wag mo na yan, wag kang kasali. Kung... <laughs> Hindi, joke lang po. Yan po yung aming kasama si Gloriano Mangyan. Yan po talaga yung pamilya sa team. Nabuli namin, pero mabait yan.
Bola lang yan. Napakasarap nung kanilang ano.
Ano masasabi mo, boy? Ay!
Sobrang O A naman ang tao na to.
<laughs>
Kulang kayo sa pagkain, kaya kulang kayo sa tapang.
Ay di ayun na nga ni, kung kayo madadaan din sa bayan ng Gloria ay subukan yung tikman ng Alulayol, Pares at Mami. Matatagpuan lamang din sa bayan ng Gloria sa may palengke. At kayo na rin ang makapagsasabi na, ah, anong sarap na rin, abaw ah.
So yun guys, tapos na kami kumain at mukhang uulan na kaya uwi na kami. Hit and run na naman yung nangyari sa maghapong ito.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
Pero nabusog.
Ano?
Solid yung pagkain dito guys. Subukan ninyo. Kayo na rin makapagsasabing, wow, ang sarap.
Hagang-haga ako sa'yo.
So yan lang guys, kung saan may kainan, sugod ang taga
Pinamalayan!